Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang rally na gagawin ng team ng PBBM or Team Isinusuka sa araw na ito. Saan ba sila? Unang rally nila is Laoag, pangalawa Iloilo, pangatlo ngayon, saan sila? Ito, may post ang Radyo Pilipinas, Philippine State Controlled Media, posted 1 hour ago. Manliligaw ng mga botante ang alyansa sa Davao del Norte, okay, kung saan nakakuha ng 470,000 na boto or 81% ng kabuuang botante si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong 2022 elections. Okay. Ayon kay Alyansa Campaign Manager at Navotas City Representative Toby Tiangco, katulad ng kanilang pagtindig para kay PBBM noon, naniniwala sila na muling susuporta ang mga taga Mindanao sa Senate slate ng administration. Ulat ni Kathleen Forbes. Okay. So, ang dami daw nakuha na boto ni PBBM sa Davao del Norte noong nakaraang eleksyon. 81%. <laughs> So, kumpiyansa ang team Sinusuka na ang mga taga Mindanao muling susuporta sa mga kandidato ni PBBM. Okay, mga taga Mindanao dyan, kaway-kaway naman kayo. Ako, taga Mindanao. <laughs> Totoo, maraming bumoto kay PBBM na taga Mindanao noong 2022. Kailang dahil yan kay VP o kay Mayor Inday Sara. Yon ang klaro. Yon ang dapat nilang tandaan. Eh ngayon, kinalaban na ni PBBM ang mga Duterte. May maaasahan pa ba kayong boto ng mga Duterte supporters kay PBBM? I don't know. <laughs> Mag-isip-isip naman kayo. Okay, tingnan nyo sa mga surveys. Pulse Asia ba dyan? SWS, Publicos. Napakababa ang trust and satisfaction rating ni PBBM sa Mindanao.
Si VP Sara naman, napakataas ang kanyang trust and satisfaction rating sa Mindanao. So, ang Mindanao, balwarte ng mga Duterte. Lalo na ang Davao del Norte, <laughs> yan ang balwarte ni Congressman Pantaleon Alvarez na siya ang nanguna para sampahan ng kaso si Speaker Martin Romualdez at iba pang kongresista. Okay, pwede kayo mag-rally anytime, anywhere sa Mindanao. Kailang yung suporta, kung umaasa pa kayo na yung dating suporta na naibigay sa inyo noong 2022, gumising na po kayo dahil ang mga taga Mindanao nabudol. Lalo na itong ginawa ninyo na bigla ninyong inimpeach si VP Sara na wala namang klarong, walang form, walang substance yung impeachment complaint. Ang mga taga Mindanao nag-aalboroto na. Oh. Pinasaringan ninyo na bumili lang ng suka ang mga kandidato ni PRRD. <laughs> I just don't know, baka mamaya may magtapon o may magbuhos ng suka <laughs> sa mga kandidato nyo dyan. Okay. Maalala ko lang, may congressman sa Cagayan de Oro pumirma ng impeachment complaint. Sa galit ng mga tao sa Cagayan de Oro, ang tarpaulin ni Congressman Lordan Suan, pinagbutas-butasan, ginupit, basta sinira ang mga tarpaulin. Doon mo makikita yung galit ng taga Cagayan de Oro First District sa kongresista nila na pumirma sa impeachment complaint laban kay VP Sara. So ito ngayon, magrally kayo sa Davao del Norte para kayong pumasok sa lungga ng leon. <laughs> Aasa pa ba kayo na makakakuha ng boto katulad nung una? Ay, nananaginip po kayo ng gising. Okay? So, Mindanao, Visayas. Yan po ang maraming supporters ng mga Duterte. Well, sa Luzon, ay talagang Admitted, hindi na masyadong madami, kaya lang meron pa rin. Kaya may mga nagmamahal pa rin sa mga Duterte sa Luzon o <laughs> yeah, part of Luzon, ano? <clears throat> Mayroong akong experience, ano? Bago lang. Kumain ako sa isang Toro-Toro restaurant. Then bigla may lumapit. Dalawang pulis. Then, nagpakilala sila mga taga-Cordillera. <laughs> Mga Igorot nga pulis. Tapos, nagpa-picture sa akin. Then sabi nila, "Sir, ang ating kandidato." Yan, binanggit nila si Attorney Vic Rodriguez. "Parehas tayo ng kandidato, sir." <laughs> Maka PDP Laban sila. Eh, ito, mga Igorot ito, ah. Sabi ko, iba talaga ang kwan ng mga, basta, alam ko, buhay na buhay pa rin ang karisma ng mga Duterte. Kahit anong paninira na ginagawa nila sa mga Duterte, marami pa rin mga nagmamahal kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte at ang VP Inday Sara. So, good luck sa team.